Mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. May walong daan walumpu't dalawa mangingisda sa Batangas City ang nakatanggap ng fuel subsidy program mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Region four A. Ang programa ay bahagi ng Enhanced Philippine Fisheries Development Program na naglalayong suportahan ang mga marginalized fisherfolk habang isinusulong ang adbokasiya ng B F A R na sustainable at legal na pamamaraan ng pangisda upang matiyak ang katatagan ng supply ng pagkain sa bansa. Bawat fuel card ay nagkakahalaga ng three thousand pesos na fuel credits bilang tulong sa mga mangingisda sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Nagpaabot ng pasasalamat ang mga benepisyaryo sa pamamagitan ng Vice President ng Samahan ng mga mangingisda ng Santa Clara Ibaba na siya ring chairman ng Bantay Dagat na si Robert Claus. Isinagawa ang pamamahagi sa Office of the City Veterinarian na siya ring tanggapan na tumukoy sa mga kwalipikadong benepisyaryo na una na nagsagawa ng distribution ng fuel card sa Barangay Ilihan noong ikalabing lima na Oktubre at sa Barangay Pinamucan proper noong ikalabing anim ng nasabi ring buwan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine ito, si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas. Samantala,